Kayo po ba, mga bossing ko, isa sa mga napapaisip, bakit ba ganito? Ba't ba ganire ang aking buhay? Ako ay napakasipag naman na tao, bakit gaganire ang nangyari sa buhay ko? Kayo po ba isa sa mga ganyan? Nako mga bossing ko, ako po ay isa sa mga ganyan. Talaga namang halos lahat na po ay inaway ko, mga bossing. Para may galit ako sa mundo, mga bossing ko. Ganyan ang sitwasyon ko pinagdaanan dati, mga bossing ko. Na talagang, kumbaga yung sinabi pasensya, ay naku, walang pasensya. Talagang todo-todo na ang galit, mga bossing, at walang sinasanto. Mapa umaga, mapa, walang sinasanto, di ba? Dapat sa umaga, positive ka lang. Kahit Lunes po yan o unang pasok ng araw ng buwan, talagang ako po ay laging ma-high blood din. Ngayon po mga bossing, baguhin po natin yan. Alam niyo po ba mga bossing ko, isa sa mga napansin ko na isa sa mga nakatulong ha mga bossing ko, naniniwala po kayo. Pero kung hindi ka naniniwala, siya, i-deadman nyo na lang ang video ko mga bossing. Pero sa mga mahilig sa mga ganito, isa rin ako dyan, present din ako dyan. Hindi ako nagpapahuli at ang dami-dami ko mga pampaswerte mga bossing ko. At minsan nagsasearch din ako at nanonood din po ako mga bossing. Kasi syempre mga bossing ko, mas mainam, lalo na sa mga pampaswerte, nadadagdagan lalo ang pagiging positibo mo sa buhay. O ngayon pa mga bossing, ano po ba rin aking ichichika sa inyo mga bossing? O siya ere. Ako pa mga bossing ko dati, yung walis tingting namin, may kaugnayan po yan. 'Di ba? Ang sabi nga po nila, wag nyo daw pong yung walis tingting na nakaano sa sahig, dapat nakataas mismo ito. Unang-una, mapupudpud ka agad dyan. Yung kumbaga, liliit na liliit. Pangalawa, malas po yun. Yung mga good spirit na papasok sa loob ng inyong tahanan na itataboy na po niya kaagad. Ngayon po mga bossing, eto pa. Bukod po dyan mga bossing ko, dapat po mga bossing ko, ang walis tingting ninyo, lalo-lalo na, halimbawa, napakarami mong problemang pinagdadaanan, lagi na lamang walang pera. Tapos, ang gulo-gulo ng inyong pamilya, kayo-kayo ay nag-aaway mga bossing ko. Nako, meron akong kakilalang ganyan. At napagdaanan na rin po namin yan mga bossing ko, na araw-araw nag-aaway. Talaga nakakahiya sa mga kapitbahay mga bossing. <laughs> Kaso nga lang po mga bossing ko, binago ko mga bossing ko, in-apply ko ang aking mga nalalaman. Alam niyo po ba mga bossing ko na may kaugnayan din po yan sa lumang walis tingting natin. Ngayon pa mga bossing ko, kung halimbawa lagi nag-aaway, lagi ng problema ay pera, tingnan niyo nga walis tingting ninyo mga bossing ko. Yan po ba eh anong itsura na? Baka naipudpud na pudpud na mga bossing, ang dami na nahigop na mga kamalasan po yan. Parang bawang lang po yan. Kapag natuyo na yan, marami na nahigop na mga negatibong enerhiya, aba ipagtatapon nyo na mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kaya naman po, pagka luman-luma na at ang liit na, at kumbaga binabalakan ka na kayo sa pagwawalis, dahil napakaliit na ng inyo pong walis tingting, abay itapon nyo na yan, huwag ka namang hinayang. Marami na yaman na nahigop na negatibong bagay or negatibong espiritu, marami nang kumapit po dyan. Ngayon po ang gagawin nyo lamang mga bossing ko, ilagay nyo sa plastic, tapos sa basurahan mga bossing ko, at 24 oras na huwag kang babalik sa basurahan. Kasi baka sumunod pa sa inyo ang kamalasan mga bossing. At pagkatapos po niyan mga bossing ko, bumili ka ng panibagong walis tingting.
Ngayon, ang walis tingting ninyo ay huwag nyo ilalagay sa harapan ng inyong bahay. Kasi ipapasok na blessing, taboy kaagad dyan. Yan po, kailangan na itinatago, mga bossing. Kung halimbawa, ikaw po'y maglilipat ng bahay, tapos yung mga lumang panglinis nyo pa, walis tingting, walis tambo, tapos nanggigitata ang ati pong mga basahan, ngayon, parang tubal na tubal na, magpalit-palit na, mga bossing. Huwag nyo na dalhin doon sa bagong lilipatan ninyo kasi kung ano yung nangyari sa inyo sa luma, yun din ang dadalhin nyo po doon sa bago. Kung kayo po ay nangungupahan or may bagong bahay, aba eh, huwag nyo na pong dalhin po yan. Dito tayo sa bago, mga bossing, bago lahat, mga bossing. Kasi, kumbaga, panibagong simula, panibagong buhay po yan. Kasi kung anong kamalasan yung iniwan po doon, yun pa rin ang dadalhin nyo po dito. Ganon din po sa negosyo, ha. Kaya huwag kang maglalagay sa negosyo ninyo ng mga lumang nanggaling sa bahay ninyo. Kasi kung may mga kamalasan po doon, maaaring matatangingin nyo pa doon sa negosyo po ninyo. Magbumili ka na ng bago, mga bossing ko, at yan ay dulot ay swerte. O siya, mga bossing ko, kung yan po ay hindi nyo pa nagagawa, gawin nyo na. Tignan nyo po yung inyo po mga walis tingting, mga bossing ko, or mga kaano, kahit ang mga panlinis na yan. Kung gatong-gato na ang basahan, abi paltang-paltan nyo na, mga bossing. Ngayon po, mga bossing, kung kayo pinaniwala, asya, good luck po sa inyo po lahat.